Nagbabala si Reverend Father Ron Torres Galvan, Kora Paroko ng Saint Joseph the Worker Parish, laban sa ilang lalaking namataan sa bayan ng Magpet na nagpakilalang konektado umano sa simbahan at nanghihingi ng donasyon sa mga establishmento. Ayon kay Father Galvan, namataan niya mismo ang dalawang lalaki na nakasuot ng sutana habang umiikot sa mga tindahan at butika sa bayan. Nang kanyang lapitan at tanungin, inamin umano ng mga ito na hindi sila Katoliko. Bagaman, ginagamit nila ang pangalan ng simbahan upang manghingi ng tulong para raw sa konstruksyon ng mga simbahan. Dagdag pa ng pari, may ilang nagbigay ng five hundred pesos hanggang one thousand five hundred pesos dahil sa paniniwalang ito ay legal na donasyon sa simbahan. Nabatid din na ang grupo ay galing umano sa Tagum City at nakarating na rin sa Matalam, Arakan at Kidapawan City. Ayon pa kay Father Galvan, ipinaalam na niya sa obispo ng Diocese ng Kidapawan ang naturang insidente dahil ginagamit umano ng mga ito ang pangalan ng Simbahang Katolika upang kumita. Nagpaalala rin ang pari sa publiko hinggil sa Pax Tecum o ang tradisyonal na pagbisita ng mga sakristan tuwing Pasko, dala ang imahe ng sanggol na Jesus upang basbasan ang mga tahanan na anya'y ginagawa lamang tuwing Disyembre hanggang sa kapistahan ng Santo Niño sa Enero at hindi kailanman umaabot hanggang Pebrero o Marso.
Kahit anong religion, okay lang.
Mm.
Okay, tutulong tayo, pero kung mga mag-i-scam at manloloko lang at ginagawa lang negosyo ang simbahan, hindi na maganda.
Yes.
Hindi po masama ang tumulong, okay po iyan. Pero sana kilalanin po sana natin yung ating binibigyan at para hindi masayang yung ating binibigay na ang akala natin is for the church, no, para sa Diyos, pero baka nagagamit lang sa mga personal na mga gawain.
Luigi Alan Tutor, N D B C Bida Balita.